Nagpapasalamat po ako kay Mayor dahil po nakatulong po sa amin yung binigay niya ngayon at may papauna ko po sa PJG.
Anong naging sakit ni baby?
Meningitis po.
Nagkaroon bacterial meningitis.
Bacterial meningitis po. Nag-seizure po yung half body niya. Ito po para pong na mild stroke.
Oo.
Buti po na igagalaw niya na ngayon.
Bakit ano daw ang pinanggalingan ng meningitis?
Sa hangin daw po, may nasagap daw po siyang virus.
Ah.
Nagpaulo po yung virus, kaya po natamaan po yung ulo niya.
Are you coming with me? Tell me something I've always wanted to do. Are you almost ready to reach out?
Baba talaga ang aking ayan.
What might be meant for you?
Sige. Magandang umaga sa iyo, ate. Anong pangalan ni ate?
Rosalina po.
Rosalina Apolonio.
Apolonio po. Opo.
Okay. Taga saan po kayo?
Banitan po.
Anong taon mo na, ate?
21 po.
21. May, yung asawa mo nandito. Kasama mo pa? Yung asawa mo?
Hindi po, sa trabaho.
Ah, sa trabaho. Anong trabaho ng asawa mo?
Delivery boy lang po.
Saan po?
Diyan lang po sa Jason Gas sa San Roque po.
Delivery boy ng Gasol.
Opo.
Pero sa ikaw,
Sa bahay lang.
sa bahay ka lang, inaalagaan mo yung anak mo. Anong pangalan ng anak mo?
Opo. Princess Rhian po.
Princess Rhian. Ilang taon na siya?
Magna 9 months po sa 4.
Ano nga ang rason bakit ka ulit pumila sa AICS?
Para po sana may, kasi po meron po kami naging balance sa PJG na 6,000. Ngayon po, kaya po ko pumila kay Mayor po para po makahingi ng tulong at may pauna po kami dun sa amin sa PJG po, ma'am.
Magkano natanggap mo?
2,000 po.
2,000 pesos.
Opo.
So, saan mo gagamitin?
Ipapauna ko po sa PJG, ma'am.
Anong naging sakit ni baby?
Meningitis po.
Nagkaroon bacterial meningitis.
Bacterial meningitis po. Opo.
Kailan siya nagkaroon ng sakit?
May 1 po nung tinakbo po namin sa PJG, pero nitong 1 po, dito po kami sa Pakak, hindi po nila kayang gamutin, kaya po transfer kami ng PJG nung May 1. Kaya nag-seizure po yung half body niya. Ito po para pong na mild stroke.
Oo.
Buti po na igagalaw niya na ngayon.
Bakit ano daw ang pinanggalingan ng meningitis?
Sa hangin daw po. Pag baby daw po pala, bawal po muna siyang ilabas-labas.
Anong
Pero po sa kwan niya, nung baby po siya, wala pong mga resulta nung nilabas namin. Nagka-meningitis daw po siya, may nasagap daw po siyang virus. Nagpaulo po yung virus, kaya po natamaan po yung ulo niya.
Ah, so yung...
Namaga po yung balot ng utak.
Oo. So sa paglabas-labas niya, nagkaroon, may nasagap siyang virus.
Opo, Virus po.
Oo.
Kaya po naapektuhan yung ano.
Oo. O ngayon, kumusta naman siya?
Okay na po.
Ilang buwan kayo sa, ilang araw kayo sa ospital?
Magkukuan po, Mag-isang buwan po kami doon sa PJG.
Masayahin naman siya. Oo. Sa PJG kayo siya na-confine.
Opo, Opo.
Magkano naman ang ginastos mo doon? Sa kabuuan?
Ang bill po namin 39, pero po ang binayaran lang po namin 6,307.
Dahil yun sa indigency.
Opo.
Ano, nagmalasakit kayo o may PhilHealth ka?
Yung PhilHealth lang po.
O asawa?
Kasi hindi po namin alam na <laughs> pwede po pala sa Malasakit, kaya po hindi po nakalapit yung mister ko.
PhilHealth.
Kaya po sa PhilHealth lang po kami naka...
So nabawasan sa PhilHealth.
Oh.
Sino may PhilHealth, yung asawa mo?
Ako po.
Ikaw, dahil 4-piece ka ba?
Hindi po.
Hindi ka 4-piece.
Hindi.
So yung free PhilHealth yan, yung indigency.
Opo.
So ito, papauna mo. Ngayon, yung mga gamot ni baby, meron pa ba siyang iniinom?
Meron po eh. Sa awa po ng Diyos, kahit pa paano po may nagbibigay. Yung mama ko. Minsan po yung biyanan ko. Nagbibigay po sila.
Nag-iisa mo ba siyang anak?
Hindi po, tatlo na po.
Tatlo, pang ilan siya?
Pangatlo po. Siya
Siya ang bunso. Ilan taon na yung mga anak mo?
Nagsunod po yung dalawa eh. Tatlo po tsaka 2 taon. <laughs>
Tama na muna yan, ah.
Tama na po talaga, may dalaga na po.
Oo. May dalaga na. Ilang taon?
Siya po, ang dalaga namin.
Eh, siya?
Isang babae po.
Ah, ay, puro lalaki yung dalawa, unang dalawa.
Opo. Opo.
Oo, medyo mapapasabak kapag nag-aaral na sila.
Yun nga po.
Oo.
<laughs>
Ngayon, yung mister mo, kumusta naman ang kita niya?
Medyo hindi pa po gano'ng kumikita at nabali po niya yung iba, yung allowance po namin sa PJG noon.
Para pang gastos mo sa ospital.
Opo. Ngayon po, yun po, nagbabayad pa lang po siya sa amo niya.
Bukod sa pang pag-delivery, wala na siyang ibang
Ala na po.
Tapos tinutulungan na lang kayo
Ng mama ko po, minsan po yung mama niya, bibigay na lang po.
Ng tulong. Kailan ka ba nag-submit ng requirements mo?
May po nun eh.
May. Tapos ngayon yung natanggap.
Ngayon po.
Ilang beses kayo nag-submit ng requirements?
Isa lang po.
Isang beses lang. Tapos nung tinawagan kayo, ito na.
Opo, ngayon.
Naantok na siya. Sige, anong masasabi mo doon sa...
Nagpapasalamat po ako kay Mayor dahil po nakatulong po sa amin yung binigay niya ngayon at may papauna ko po sa PJG. Yan lang po.
Sige, good luck at God bless you. Wow, God bless you, baby.
Thank you po. <laughs>
Masayahin masyadong bata. Okay po, salamat, ate.
Thank you po.
The train Is leaving this station, baby. The train is not gonna wait. So come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go. So come on, come on, come on, come on.